So, what's up? Dito tayo ngayon sa Nacpan. Ayan na. May kalabaw na parating. Dinosaur pala. Oh. Ang init guys. <clears throat> Yun o. Ito ang palilikod. Maganda. So ngayon sa Nacpan, gagastos kayo ng kalahating milyon para makapunta dito. Mula Maynila, galing Ecuador. Yan o. Oh, yeah. Ganda ng buhangin oh. Pinong-pino yan. Pinong-pinong buhangin. Hmm, parang cinematic ano, cinematography. Hmm. Napakapino guys. Kung alam nyo lang kung gaano kapino yan oh. Hmm. Oh, yeah. Hmm. Pino yan guys. Hmm. Hmm, tingnan mo, napakapino niya no. Hmm. Sobrang pino. Hmm. Pwedeng pulburon. Diba? Milkshake tayo. Ayan guys oh. Hmm. Nag-aabang akong eagle dito. Hindi ako makaabang ng eagle ngayon eh. May eagle dito. Doon na siya sa bundok na yan oh. Yung bundok na yon. So doon. Tapos dito sa bundok na to. Diyan siya tumatawid guys. Paghapon yung kadalasan eh. May palapit na namang ano, giraffe. Palapit yung giraffe. <clears throat> Ang daming puno ng buko. Puno ng buko. Oh, ha? Diba? Mhm. Yung tsinelas ko nga pala oh. Islander. Islander baka naman. Hmm.
May dalawang kalabaw. Oh. Ayan. Hmm. Up. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Yung dadaan ng kalabaw. Isang mistisang kalabaw at isang mistisang baka. Oh, yun. Mga, ay, nako, commercial pa. Dumaan pa sa video ko. Ang ganda ng video ko eh. So, ayun na nga guys. Uh, mula bayan, pupunta kayo dito pag commute, five hundred tricycle. Pero kapag ka may motor naman kayo, ninety lang ang gas. Sa motor naman, one to sawa na kayo doon. Kasi kahit saan kayo pumunta, after ng Nacpan, pwede kayong pumunta sa Duli. Or sa saan pa ba? Sa Lio, sa Ayala, sa Seda. Pwede kayo pumunta doon. Ang motor nga pala, ang rental ng motor dito, two hundred. Sa iba guys, five hundred. Yung sa two hundred na yon, comment down below kung gusto nyo malaman kung saan ako nakakuha ng ganong halaga ang rental ng motor. Secret lang yon. Wala masyado nakakalam. Bibihira lang kaya nga nakakatipid eh. O, di ba? Ito nga pala laman ng bag ko. Hmm. Hmm. Ayan o guys, may namamangka pa. Inaabangan ko yung sunset ngayon dito sa Nacpan Beach. Sana maabutan ko. Ah. Lami, good. Hmm. Yung dalawang parating na naman ng kambing. Yan. Oh, ha. Oh, ha.
Okay, o paano mga ka-review? O, sunod ko ulit vlog ha. Kita-kita tayo. Abangan nyo lang, dito lang ako sa elnido, Palawan. Salamat mga ka-review. Ha? Ooh.